So guys, samahan niyo ako guys humanap ng mabubunot ng ating magugulay dito sa bukid ni Nanay Rosie. Nakapantulog pa yan. All you gonna do is just... Maglilibot na lang tayo guys pag wala tayong nabunot. Guys, saging. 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 Guys, mga talbos oh. Diba? Ang dami, ang ganito no. Daming talbos dito si Nanay Rosie. May mga dahon pa ng malunggay. Guys, nakikita nyo ba? Guys, kukuha tayo guys ng talbos para ating gulayin. Uulamin natin siya guys. Guys, gumagapang siya guys. Guys, look at this guys. Ang dami oh. Diba? Ang daming talbos. Malunggay na lang guys. Kuha tayo ng malunggay. All you gonna do is just make me. Oh my God! Natin siya sa ating gulay. Yan, siguro tama na to guys. Ano yun guys? Oh my God, may binabaril. Nandito guys, may talbos. So ayun guys, nakakuha na ako ng malunggay. Pwede na tong ilagay sa aking lulutuing ulam. So kung gusto nyo mapanood yon, just go to my channel at hanapin nyo lang yon and makikita nyo yun doon. So ayun lang. Thank you so much for watching. Bye bye!